Junior.
Oh, sige! Barata mo! Walang problema yan!
Magandang hapon.
Mas maganda ka pa sa hapon.
Mga madam yah, good afternoon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa taniman ni Jan Jan, ni Giancarlo para magbuhat ng palay kasi wala si Kuya Lito, wala si Jan Jan. So mga barkada niya lang, pasalamat na lang ako at dumating ako, nakita ko agad sila. Magbubuhat po kami kasi nagpapaharvest po kami ng palay. Oh, Giye, hello po. Ayan si Kuya. Ayan po. Mm. Magbubuhat kami ng palay. Ayan po. <laughs>
Pinagdalo sa katimipat ba to?
Ayan, ayan, ayan siya, oh.
Ano na masugat ka sa ako?
Oh, ang napakaingay na kaibigan ko, si Kuya Ongol.
We, we, papakunti dalo ni.
Ayan po, magbubuhat sila ng palay.
Ay, natatagas basta.
Mm.
Eh.
Oo, tapos na po. Oh.
Isusuwag kayo malo dyan mesa at akong pito.
<laughs> Ayan po yung dalawa, si Mama ni Jan Jan at Mama ni Kenneth, yan po.
Ani yaol mi lang dita ni.
Magbubuhat kami ngayon.
Siguro ya mi lang dita ni.
Siyempre dito ako dadaan. Ayan si Nico. <laughs> Oo. Ayan po. Oh, mag ah, ayan po, magbubuhat ako ng palay. Tatawid ako ngayon. So, mas worth it dumating ako para may kasama pa. Ay, may tulay pala. Ginawa sila ito. Oh. Ayan. Mm-hmm. Ay, ginawa talaga ng paraan. Kuya Onyor.
Oh, sige! Barata mo! Walang problema yan!
<laughs> Magandang hapon.
Mas maganda ka pa sa hapon.
Mga kababayan.
Oh.
Oo. Mga kababayan, ito po yung ano, yung una kong kasama nung nag-vlog ako.
Mas maganda ka pa sa hapon.
Oh, si Kuya Junior.
Yung bata na klaro.
Si Madam Malo, ilan ang ano natin, income?
Hmm. Hmm.
Eh, wala pa, hindi pa tapos, pero twenty-eight pa lang to.
twenty-eight pa lang yan.
twenty-eight.
Oo, pero hindi pa tapos.
twenty-eight yan sa amo pa lang, hi.
Ang ganda naman ng ano mo, assistant mo.
Hello.
<laughs>
Oo. Miss Universe.
Oo. Ayan, pat din ako.
Hello.
Oo. <laughs> Ang gaganda ninyo.
Oo.
Oh. <laughs> Dahil sa wala si Giancarlo at saka si Kuya Lito, kami na lang muna dito bahala.
Talaga lang ah.
Ala!
Oo, nag-bro.
<laughs> Ano nangyari?
Pagkakamsa si Berto.
Aday.
Sa camera niya. Bilangin ko man, di puro.
twenty-eight yan yan.
Ayan, kawawa naman. Ay, wala na pala yan. Ano? Kasama ko si Kuya Junior. <laughs> Alam, madami man. Nasa loob. Ay, tapadyak-padyakan lang pala. Ayan po. Ayan. Mga kababayan, actually ano, nakakatuwa kasi hindi ko sukat akalain pagdating ko dito, magpapa-harvest na pala.
Pero direct.
Ayan, ang kaibigan ko, no? <laughs>
Eh, tirahin mo na! Baka tirahin ng iba! Tama na! Sobrang haba na yan!
Bye-bye mga kababayan, balikan ko lang po kayo mamaya. Maraming salamat po. Buhat-buhat muna si Madam Yah.